And guys, pagising ko lang guys, ito oh, makikita mo talaga oh, para siyang usok. Yung smog po galing po sa Bulkan Taal. Yan siya guys. Oh. Pakapal. Ayan. Tignan ko po dito. Doon niyo po yung ano. Ayan siya guys. Parang kala mo may ulan eh, no? Napakapal yung smog niya. Nakamas pa ako guys. Ayan. Ayan, dito napaka ano. Oh. Ayan siya oh. Parang kala mo oh, may usok. Titingnan ko po sa likod. Ayan, napakakapal oh. Ayan siya guys. Ayan. Makikita mo talaga oh. Ayan siya oh. Kaya walang pasok po ngayon dito sa Imus. Lahat po ng Imus. Ayan. Dito po yung sa likod na. Mabaho po talaga eh. Ayan siya guys. Kala mo yung may nagsisiga. Ayan oh. Wala talaga.
Ito po yung ano niya sa dulo. Ayan. Doon po banda, oh. Talagang kitang-kita mo siya, oh. Ayun doon banda sa... Ayan siya, guys. Ayan, oh. Kita mo talaga yung smog niya. Napakakapal. Uy, magbas kayo, anak. Huwag kayo lumabas ng bahay. Ayan siya, guys, oh. Kaya saradong-sarado muna po kami ngayon. Nakatakot po talaga. Kaya pala po inuubo pala yung mga bata. Dahil pala dito. Kaya pala nung nag-video-video ako, yun na pala yun. Ayan. Ayan guys, oh. Kitang-kita mo talaga ang kapal niya, oh. Kung sa malapit lang guys, sa bahay, ganyan lang siya. Pero pag sa malayo, ayan siya, oh. Ayan, napakakapal talaga. Ayan siya, oh.